Meron tayong ano, uh, titignan na uh, C R. Ito. Sabi ng ano, uh, naglilinis dito. Nagpla-flush siya, tapos hindi siya humihinto yung ano, uh, tubig, yung flushing niya. So, yan. Ngayon, gagawin natin, tatanggalin natin yung ano, uh, flush bulb. Ay, total lang yan na ano, uh, uh, bato-bato maliliit. Kaya tatanggalin muna natin, titignan natin kung ano yung problema ng ano, uh, flush valve. Ayan. Tatanggalin natin ito, bubuksan. Dito natin makikita, tapos may spring to dito sa loob. Kung ano yung ano, uh, nakabara sa kanya. Para makita natin kung ano yung nakabara. Yun. Yan. Bato na maliit. Yan. Ito yung kanyang spring. Kaya sa hindi humihinto yung kanyang ano, uh, flushing dahil meron nakabarang bato na maliit. Yun lang yung nagiging problema dito sa flush valve. Uh, kadalasan naman din naman ito nagkakaroon ng ano, uh, problema. Nagkakaroon lang ng problema to pag mayroon